Hello mga kalabs! Good morning and good afternoon, good evening. Kung gabi na dyan. As you can see this, this place is, uh, we called it Kowloon Park. At pagka namasyal kayo sa Hong Kong, uh, sabihan nyo lang ako kasi ito po ay tinatawag na Kowloon Park. Ito isa lang po to sa parte ng
Kowloon Park lang alam niya.
Oo, sa Kowloon Park. Pero may mapapakita po ako sa inyo. Nakita niyo po to? Yan. Oh, di ba? Kung pwedeng magtago kayo, magtago na kayo dyan. Pero design lang po yan. At uh, bababa po tayo kasi may gusto kong ipakita sa inyo mga kalabs. At uh, sana mag-enjoy kayo sa view ng place na to. Uh, nakita nyo naman yung puno, di ba? Di ba ang ganda ng place? Yan. So, <laughs> ah, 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 i-shoutout ko po na aking uh, camera woman na si Rogie. Yan, siya pong humawak. At day off po namin ngayon at kakatapos lang namin kumain. So ito na, ipakita ko po yung lugar at uh, sana magustuhan nyo. At dapat, tutukan natin to. Yan. Oy, mag-ingat kayo ha. Baka matamaan kayo niyan. Sige. Nakita niyo yan? It's a canyon. Tamaan kayo, kayo. Ingat ka. Nako, mag-iingat. Yan. So, ito po ang istorya niyan. Halika, Daisy. <laughs> Ipakita mo ang istorya ng lugar na to. Nandito yan. Yan. Okay. Ito po. Ayan. Ayan. Kowloon West Bay Battery yan, ha? Ayan po ang istorya niya. Oh, built in nine, eighteen seventy-eight and eighteen eighty. So, yan. Mababasa nyo naman. Okay. Yan po ang dahilan. Ba't siya nandyan? At please, no smoking! <laughs> So, yun po mga kalabs. At nakita nyo, mas maganda po ang lugar. Yan. Marami po dito.
Nature.
At uh, nature po nito, di ba?
Nature.
Nakita nyo naman na uh, maganda po yung nature <laughs> dito. Yan. At meron malapit na banyo dito pag na gusto nyo lang mag-ano, katulad po doon. Yan. Ay! Isa sabihin ko, malapit ang basurahan dito. Kaya, wag po kayong mag-aalala. <laughs> Na ganito ang place dito. Malapit ang basurahan. Malapit din yung banyo. Oo, bawal kang magtapon kung saan-saan at dumura. Yun po ang ano dito. Bawal po yan ha. Hindi katulad sa Pilipinas na pwedeng pe, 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 pe. Kahit saan part ng Hong Kong po ay bawal ang magtapon ng kahit na ano, okay? Lalo po ang C C T V dito. Parang Japan. Yan. So, meron pa ditong pwesto. Makita nyo naman. Yan.
Do doon day maganda.
Yan. Ito. Pero marami pong mga Pilipino dyan.
Ano yung bag.
Oh, okay.
Punta tayo.
Yan. So, teka lang mga <laughs> kalabs. Kukunin lang namin yung bag namin. May mga turista na.
Sabihin mo marami ka pang pakita.
Marami pa akong papakita sa inyo mga kalabs. Ha? Uh, mamaya ulit, is-post muna namin. May post ba yan dyan? De, ano? Pag wala. Yan. Kunin lang po namin yung mga gamit namin. At yan. Okay ka na dyan?
Wala pa.
Ka lang kasi bawal nga magtapon eh. Katulad nito. Tapon po natin yan. Yan. Okay. So mga kalabs, okay na? As you can see, dito po ang banyo. Ayan o. Oh. Papakita ko po. Yan mga kalabs. Ito ang malapit na banyo. So, hindi po kayo maano dito kung nandito kayo sa park at meron pong malapit na banyo dito. Okay?
Punta.
At dito na po kami, lalabas na kami sa park. Meron pa po. Malaw malawak po, malawak. Huwag kayo mag-alala. Yan. Nakita niyo, nakita niyo? Yan. See, it's beautiful. It is beautiful.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Yan. Kahit saan po kayo pumunta dito, maganda yung park dito.
Doon, doon tayo sa baba, maganda doon.
Yan. Punta po kami doon. Yan. Sige, Rogie. Samahan mo ko. Tara. Dito ang daanan at may daanan pang iba. Parang wala nang ikutan dito.
Doon, dali lang.
<laughs> Ipakita mo lang yung view. Ipakita mo lang. Dahan-dahan na ikot. Yan. Wala dito, dahil doon ang babaan. Yan.
Sabi mo naligaw.
Naligaw kami. <laughs> Naligaw. <laughs> Dito, dito, Day. Dito, Day. Yan. Oh, anong tawag dito sa Pilipinas? Bamboo. Bamboo stick.
Bamboo tree. Bamboo tree. Ano ka ba?
Bamboo stick.
Tree.
Bamboo tree.
Ibang stick.
Bamboo tree po at isang,
Like,
hindi ko po anong tawag dito, pero may tawag dyan. Oh. Picos, itapat mo yung camera mo, Day.
Ficus virens.
Yan, ang tawag dyan sa puno na yan. Di ba ang ganda? Ang laki-laki. Yan. Yan. Okay, baka mahilo sila. Okay. Ilang minuto. Nakita niyo po, yan. Ito ang park ng Kowloon Park. Tingnan niyo naman yung views.
Maganda kaya dun.
Oo, maganda pa dun.
Sige na na.
Wala pa, no? Six minutes pa lang po kami. So, mag-iikot pa kami.
Six pa lang.
Ayan, yan. Tutok mo dyan. Di ba ang ganda? Okay, bababa na kami dito kasi may pupuntahan kami. Dito tayo, Day?
Oo. Wag dyan.
May pag ano sa baba.
Lalabas tayo.
Okay. Eh, doon.
Ay, dito pala yun, oh.
Yeah, dito.
Naligaw mo.
<laughs> Naligaw ulit kami. <laughs> Tapos eto po, may mga bata dyan. Kung kayo may mga anak, yan, oh, di ba? Ba't ang ganda dyan ng view, Day?
Hmm.
Ang ganda ng view.
Maganda naman talaga.
Yan, oh, mga bata, pagpasensya nyo na kasi dito park ng mga bata. At uh, safe sila dito pag dito sila naglaro. Sa inyo, hindi po siya, ano, pag naba, umpog ba, pag naumpog. Yan.
Ayan, parang rubberized siya.
Rubberized po. So, my balls. So, charan! Ito po, ang ganda, di ba? Nakita niyo naman. Sige, Rogie, ikot mo. Yan, ang ganda, di ba?
Di dyan kami lumabas.
Children. <laughs> Ito ang tinatawag ng children. Ah, paikot doon! Tingnan niyo naman. Yan ang Kowloon Park. At kung gusto niyo mamasyal dito, pwedeng pwede po. Available.
Maganda ang view na yan, oh, doon tayo.
Okay. Ikot po kami dun sa harap ng Kowloon Park. Dun mismo, sa may park na yon.
Ang ganda pala ng picture dito, Dayo.
Maganda, ang ganda ng place.
Day, ang ganda, oh.
Oo nga. <clears throat> Yan, tsaka yung Mira Place. Oo nga, Day. Tapos diyan ka tatayo, yari ka.
Dito, picture ka. Oo.
Ang ganda, no?
Oo, balik picture tayo.
Babalik kami daw dito.
Pang profile.
Oo, pang profile na. Nakita mo?
Mas maganda dito.
Dito.
Mm. Ganda kaya. Kesan mo.
Yan. Uh, actually, bawal pong pumunta o maglakad doon. Bawal po yan ah. Baka mamasyal kayo, pumunta kayo sa mga loob-looban yan. Okay lang yung bata. Ayan, nakalagay. <clears throat> Yan, authorized entry. So, bawal po talaga. At ipapakita lang po namin sa inyo yung harap.
Kailangan masunurin.
At <laughs>
Para hindi ma- mabawasan ng sahod.
oh, maraming mga Pilipina dito uh, na namamasyal din, mga kalabs. At kita niyo naman po sila Lolo.
Masi.
Yan po yung kumukuha ng mga basura dito. At ah, masipag sila. At kung nagugutom kayo mga kalabs, may malapit na McDonald's dito. At ipakita ko po yung McDonald's na yan. At kami po ay bibili rin ng tubig. Yan ang McDo.
Libre mo na ako soft drinks.
McDonald's! Dito tayo, di ba?
Ah, dyan. Ay, may cola tayo. Pero tubig lang tayo.
Pero wala tayong octopus. Walang laman.
Ah, doon tayo. Ah, doon tayo.
Hindi, ikot muna tayo.
Meron, meron doon eh.
Meron, meron din po ditong swimming pool. By session, nakita niyo po yan.
Yan ang entrance.
Yan ang entrance. Yan. So, publicly, ang swimming pool dito. At papakita po namin. Kaso parang walang tubig, day. Ah, kasi winter. Yeah.
Explain mo.
Yan. Dahil po ngayon ay uh, bawal daw ang video recording auto. Ah, dahil po ay winter ngayon, kaya po win, ah, walang tubig dyan kasi winter po, bawal pong maligo. Ang lamig po kaya, kaya wala dyan. Pero sa loob meron pong tubig. At ipakita ko po sa inyo ang kabuuan ng Kowloon Park. Yan. Maganda po ba mga kalabs? O, di ba? Ang ganda. O, Merry Christmas in advance daw sa susunod na taon.
Hmm.
Hindi pa nila tinatanggal until now. Nandiyan pa rin. Ipakita yung bahay na yan ni Santa Claus. Ewan ko ba, bakit nandyan yan? Siguro naligaw si Santa Claus dyan muna tumira ngayon. Hindi po siya nakapag-travel, kaya hindi muna tinanggal. So, yan na. Ito na po ang park ulit. Maganda po ba mga kalabs? Sobrang ganda. Huwag niya para naman kulungan dyan.
Wala kasing tubig.
Oo nga, pero maganda po dito talaga mga kalabs.
Ang ganda ng flower arrangement nila.
Nakita niyo yung park! Ang flowers, ang ganda. Ayan o, red, yellow.
Favorite color mo, favorite color ko.
Yeah, ulitin natin dito. Ito po ang favorite color ko, red. And favorite color ni Rogie, dilaw.
Yellow.
Yan. At ang favorite color,
Naghalo yellow tsaka red.
yellow at red. Ibig sabihin, kahit po kami magkaaway sa kulay, pagdating sa aming spiritual, iisa po kami. <laughs> Okay. Ikot ulit tayo dito sa kabila. Ay, nice to see.
Red pa rin.
I love, ay, alam mo yung pagkapula niya? As in, in love na in love talaga siya. Yee! Oo, di ba?
O, dito dahil. Ang pagkadilaw naman niya is talagang yung spiritual niya is lumaya na siya.
Parang nalaya.
Nalalanta na. <laughs>
<chuckles>
Okay, dito ulit. Di ba? Ang ganda mga kalabs.
Pinakita ko lang yung building, ganda kasi.
Yeah, di ba? Ang ganda ng mga building dito.
Hmm.
O, di ba mga kalabs, ang ganda? So, what time is it?
Dun tayo.
Dito pa, ikot pa kami dito.
Malap
Yan mga kalabs, oh. Di ba ang gaganda? Parang turista lang. Alam niyo, itutur ko pa kayo dito kung magkakataon po na makapag, ah, bakasyon kayo dito. Itutur ko kayo dito sa Kowloon Park. Pero don't expect too much ha, kasi alam niyo na. Maganda po pagpapas...
Maingay si ibon.
Ang ingay ng ibon, no? Papansin. <laughs> Kumakanta rin po siya. Ah, ah, kung ano man po yung makikita nyo dito, ito naman po talaga yung totoo, okay? Kaya lang mas maganda po pupunta kayo dito sa Hong Kong, winter. Mainit din po kasi dito pag summer. So, nakakaano na, namamasyal ka, tapos nagpupunas-punas ka ng pawis mo. At least, di ba? O, kung winter siya, tingnan niyo yung mga Pilipina dito. Yan, ang mga gawain ng mga Pilipina. Diba? Picture, picture. Yan. So, eto pa po. Malaki po talaga tong park na to. Yan, malaki pa yan.
Hanggang doon pa yan.
Meron pa yan dito. Meron pa yan taas.
Wag, hindi masyado maganda dun.
Oh, pero hindi ganun kaganda. Pero okay lang. Diba?
Dun tayo sa may fountain.
Eto, maganda rin to. Kasi maraming mga Pilipino dyan. Diba?
Fountain tayo.
Oh, dun sa may ano, matagal pa yun. Malayo yun.
Oh, andiyan malapit na.
Gusto mo ako muna mag-hold?
Hindi.
Ah, sige. <laughs> Hindi kasi mapakita muna natin yung view. Yung mga view lang ipapakita natin. Eh, yan. Op, remember po, lagi nyo pong tatandaan pag nasa park kayo, no feeding. Okay?
Feeding of birds and cat.
No feeding kasi marami po niyan dito. O, bawal pong mag-uwi sa Pilipinas ha. Huwag ka mag-uwi. Ah, nakita niyo po kung gaano kaganda ang Kowloon Park. Kowloon Park pa lang po yan ah. Yan, Kowloon Park pa lang yan. It's, it's one part of the, ano, ng Hong Kong pa lang. Pero maganda na po talaga, di ba?
One park. Mm.
Oo.
Maraming park sa Hong Kong.
Maraming park dito sa Hong Kong. Yan. At kung mamiss namin yung ice cream, meron pong malapit na ice cream dito.
Ay, pakita natin ang Kowloon Park Aviary.
Aviary.
Anong tawag dyan, Dal?
Ayun, aviary nga.
Oh, aviary.
Ba malay ko.
Ibig sabihin, mga oh, opening hours niya is, yan, yan, yan.
Akyat tayo dan?
So, pwede kami sumilip saglit. Ayan, maingay ang pool.
Pwede ba talaga doon?
Dito yan sa taas eh.
Oo nga.
Tara.
Try natin.
Ayan.
Try lang natin kung pwede.
Dahan-dahan, makakyat.
Baka madapa.
Mga madapa. Bawal pong magigib ng tubig dito, ah.
<laughs>
<laughs> Baka kumuha kayo ng timba, ah, dalhin niyo sa Pilipinas.
Hmm. Ang mga ibon pala, day.
Yes, mga parot. Para silang parot. Welcome.
Iba't ibang klaseng ibon.
Yan. Tingnan nyo. Ito kami yung gate. Yan. sixteen minutes lang naman dito. Yan yung mga makikita natin. Yan. Yan, day. I-ano natin. Ito ay, sa tingin nyo nung ibon to po.
Nakalagay doon.
<laughs> Ito day.
Ah. Ay, ito yung mga dalawa.
Ito yung magjowa. Isa lang siya. Hindi siya magjowa.
Ay, isa lang pala.
Ay, ito sila, magkukumare. Alam ko kung sino tong mga to. Yung tatlong yan.
Si Clarissa, si Rogie, <laughs> saka si Salet. <laughs>
<laughs> Oo, mga, mga, mga ano to, nagchichikahan.
Mga ka-birds.
Oo, mga ka-birds. Yan. Tapos, sige.
Si Candy.
<laughs>
<laughs> Kung nanood ka, Candy, ikaw yan. Kami itong tatlo, umiwalay ka lagi.
Teka, teka, teka. Ito yung tatlo.
<laughs>
Mga, mga kalabs na tatlo. At ito rin naman.
Si Clarissa, si Rogie, si Salet. Si Candy na mahilig umiwalay.
Oo, ito. Si Candy nag-solo.
<laughs>
<laughs> Tapos ito po talaga sila. Huwag kayo masyadong masaktan. Ito po. Ayun, pakita natin yung mga pangalan nila.
Wag na.
Huwag pakita natin maganda.
Ay, sorry ah.
Yan. Ito, yan. Yellow-headed Amazon Oratrix. Yan.
Gusto mo nang pakita yung cutex mo eh.
Ay, hindi. Medyo maganda. <laughs> Gala! So, wala dito si Rod, si ano, Candy.
<laughs> Ayan siya.
Yan po. Ay, meron pa dun dalawa dayo.
Saan?
Mga chismosa kasi itong dalawang to eh. Op. Nasaan na yun?
Ayun oh.
Ay, kulay pink yan. Dalawang kulay pink po, oh.
Red tsaka pink.
Oo, di ba? Magjowa ata ito nagliligawan eh, oh. Oh. <laughs>
Hmm. Buti nakalata ka.
<laughs>
<laughs>
Kinuha ko yung scarf ko na, kaya naman kay Rogie. Yan. Nagustuhan niyo po ba?
Ganda dito.
Ito pa, meron pa.
Ah, ang ganda ah.
Dito pa. Ay, oo, pero dito muna tayo. Yan, up.
Gray Parrot, Malayan Great Argus.
Gray Parrot. Malayano, Great Angus. At please, info. <laughs> Scan nyo lang po. Joke.
Ganda ng view dito.
Ito po, ito. Ito muna tayo, Day.
Anong gagawin natin? Doon tayo.
Tingnan mo, tingnan mo, dito. Yung mga Pilipino po na nag-i-enjoy dito, may sing-along, sing-along.
Ay, yung dinaanan pala natin kanina.
Yes, yan po ay yung mga Pilipina dyan na yun, oh, kumakanta. Sila, palipas ng oras, dyan lang sila lahat.
Palipas ng oras. Pag day off.
Yan. Oh, yan po.
Pag hindi mo makita sa Central, nandito.
At least po, dito lang talaga sila. Ah, mga tao, mga Pilipina. May video okay pa, hindi mamimiss. So, mag-ikot na ulit kami. It's already, how many minutes na, Daisy?
thirty. thirty na lang.
It's thirteen minutes? Almost?
thirty minutes na lang ang natira.
Anong thirty minutes na lang?
Ang natira, sabi,
Ah, ayun, Day, may puti. Ayun, may blue. You see? Yan ang blue.
yan sa Ate Melda, si May, May.
Ate Melda, si Ate May.
<laughs> Pag nanood siya, ayan, meron, meron. Ayun na.
Ay, eto na sila, eto na sila. Magkakapatid. Dahil, <laughs> oo.
Nandun na tayo, malayo tayo sa kanila, ha.
Ano na yun na. Okay. Eto ulit si Ate Melda. <laughs> Magkaibigan na sila. <laughs> Eto na.
<gasps>
Si Ate Melda at si Ate May, magkaibigan na ulit sila.
Magkasama na uli.
Ayan. Oh, kaibigan talaga yan sila. Oh.
Hmm. May nanood to, magagalit. <laughs> Pagalitan tayo.
<laughs> Ah, eto pa, Day. Oh, kung interesado kayo sa mga ibon, yan yung mga name nila.
Nicobar Pigeon, Violet Plantain Eater.
Pigeon. Bali, baba.
Ay, sorry.
Yan. At, wow. As in, oo, Dokula.
Pied Imperial Pigeon. Victoria Crowd Pigeon.
Victoria, Victoria Crown Pigeon.
Crowd lang.
Oo. Yan. At uh, kung gusto niyo mag-emote-emote, yan, nakita.
Pwede ka mag-emote dyan kung may emote ka.
Oo, yan.
Si Pastora Glo, nakita ko.
Pura. Saan tayo?
<laughs> Ano yung pag tinapon sa'yo, dapat sasayaw ka, Rogie. <laughs> Halika na. Bawal na mag-emote. Asan si Pastor Yaglo?
Andun na ang dulo.
Ayaw nga nandun sila. Pakita mo naman dito, Day.
Ay!
Yung place kahit pa paano. Yan, oh. Ikot pa tayo dito.
Hmm. Ikutin na natin to. Sayang punta natin.
Matas tayo time, time, o dahil tapos na yan.
Si Jar Abolog, may messenger.
Oh, sa family yan. Uy! Mga pastor.
Yan. Si, si Daisy Biason, ba't nandito?
<laughs>
<laughs> Hi, Daisy Biason. Sino isa?
Ayun, ang ganda ng green.
Si Ma'am, ano mo yun, yung kausap, yung kanina na matutulog na.
Si Ma'am, si Peps Escobar.
Eh, yung inistorbo mo, ana?
Si Peps Escobar.
Si Pep Escobar nandito rin.
Oo. Tapos si Ma'am Arlene, yung naka-green.
Si Ma'am Arlene yung naka-green. Si Daisy Biason.
Si Daisy Biason, si Flor.
Ini-snub tayo, nakatalikod.
Si Flor Miliano, <laughs> dalawa.
Ayan, nandyan sila. Kala nyo kami lang nandito?
Ay, salita!
Ah, sige, okay na. May salita din ako.
Lagi niyo pong tatandaan na bawal magtapon.
Bawal magdura.
Bawal talaga kayo. Oh, meron din rhinoceros.
Itatapon.
Rhinoceros hornbill yan. Yan na lang pala.
Hornbill.
Oo, hornbill. Pero asan siya?
Tulog pa. Ayun oh.
Ayun!
Malayo.
Malayo. Pero, ang laki.
Pero malaki siya. Laki niya oh.
Makikita mo, Day? Kita?
Ayun.
Ayan siya, oh.
Malaki siya.
Si rhinoceros.
Para siyang
Yan, ito po yung park na makikita nyo dito sa part ng Kowloon, Kowloon Park. So, ito po yung isa sa mga views na makikita nyo po dito. At uh, mag-enjoy po kayo kung mahilig kayo sa puno. Okay po mga kalab. So, enjoy the view. At meron pa kami, ito yung pinaka-blue. Ang ganda ng kulay niya.
ganda ng kulay.
Oo, may pag... Ay, magkaaway sila. Para po silang magjowa. <laughs> Para po silang magjowa, pero may tampuhan sila. May baby na sila. <laughs> Oh, nagso. <laughs> Ah, pinapakain ng nanay yung anak.
Parang kayo lang.
Ah, <laughs> parang kami lang ba? Ah, ah, may topak siya ngayon, kaya siya nandyan. Okay? Yung mag-ina andoon. So, alam na, pag may topak, dapat lumalayo muna. Ayan, buhay.
Ang tawag sa mga ibon na yan ulit.
Blue-fronted Ma- Amazon.
Dito, dahil dito.
Ay, sorry.
Yan.
Blue-fronted Amazon, blue and yellow Macau, Goffin's cock cockatoo, green wing Mac Macau.
Aha. Goffins, kak kakatu, Macau.
Okay.
Ulit kakatu, yan. So, ikot pa kami dito. Marami pa to. Pero ito na po yung last muna. Ito yung huling munang iba-vlog namin ngayon. Ay, ito.
Ito yung mga ito yung mga tribong Kabisayaan.
Alam ko kung sino mga to. Oo. Oo. Ang tawag sa kanila ay ito. Ito. Taas.
<laughs> Pickled
Yan. Pickled pigeon. Ito.
Nicobar, Greater Necklace Cloth Trust.
Nicobar. Ay, ibon din. Mahaba ng ano niya. So, ayan po sila. Isang family po to. <laughs> Kayo na pong bahala kung sino yan sila. <laughs>
Ay, ang ganda dito.
At, yan. O, di ba mga kalabs?
Kung gusto nyo maligo, pwede rin.
Kung gusto nyo maligo at makijoin kayo sa mga parrot, joke. Ay, sa mga ano, tawag dyan tayo, chameleon ba yan?
Uy, ibang chameleon, maliit. Ano ka ba? Ostrich.
Ah, ostrich. <laughs> Nasa ostrich.
Chameleon parang but, ayun oh. Parang butiki yung chameleon, ba?
Ito ay parang ano, duck, pero mahabang leeg. Anong tawag dyan?
Ostrich.
Asan na yun? Ay, nakikita pala sa iPhone. Teka! Tama yun, Day. Tama. Ayan. Ako nang bahala mag-move ng camera.
Pag nahulog, bago ka agad cellphone mo.
Yun, oh. Yan. Yan sila. So, kung gusto niyo makijoin dyan, wag. <laughs> Bawal po. Okay.
Puntahan natin.
Oh, twenty-six or seventy-eight. Ma- dito na natin tapusin, Day. Para twenty-six or seventy-eight.
Ay, ah, thirty lang pala, no?
thirty minutes na ako.
Kala ko fifty.
Tatapusin na po namin dito mga kalabs. At tulad ng, i- ano po, ah, ito po yung isa sa pinakamagandang park.
Doon ka na. Ah.
Ito po yung isa sa pinakamagandang park dito sa Kowloon. At sana po magustuhan nyo, na-enjoy nyo yung mga ibon. For now, yun na lang po muna ang i- i-upload ko sa ngayon para po meron akong upload. At alam niyo naman po na ipapasyal ko pa kayo sa marami pang lugar dito sa Pilipinas. Ah, sa Hong Kong, pag may time po tayo, mga kalabs. Thank you and God bless. Jesus loves you. I love you guys. Bye-bye.
Ah, pindutin mo. Ganda dun, oh.
Saan?
Hindi ko pa napindot eh, kanina.